Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa ika-21 ng Mayo, 2025. Sa araw na ito ng ika-21 ng Mayo, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, isang matatag at buhay na buhay na lakas na may panlalaking katangian na nagsisilbing tanglaw sa mga gawaing nangangailangan ng tapang at malasakit. Ang enerhiyang ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay may kakayahang maging matibay na tagapangalaga ng iyong mga minamahal. Ang iyong puso ay naglalagablab sa hangaring ipagtanggol at protektahan sila, at dahil dito, ang iyong mga kilos ay nagiging mas makabuluhan at puno ng kabutihan. Sa bawat sandali na iyong pinagtutuunan ng pansin ang pangangailangan ng iba, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pagmamahal, isang pagmamahal na hindi lamang nakabase sa salita kundi sa gawa. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong araw, ang iyong pag-isip at damdamin ay tila pinapanday ng mga alon ng enerhiya mula sa malalim na mundo ng Pisces, na kilala sa kanyang malikhain at mapagpatawad na kalikasan. Sa ilalim ng impluwensyang ito, hinihikayat kang buksan ang iyong puso para sa proseso ng pagpapatawad, isang proseso na maaaring maging mahirap ngunit napakahalaga para sa iyong kalinawan at kapayapaan. Ang mga sama ng loob na matagal mong iniimbak ay parang mabibigat na bato na palihim na nagpapabigat sa iyong paglalakad. Ngayon, isang paanyaya ang dumarating mula sa sansinukob na ituon ang pansin sa pagbibitiw sa mga alalahanin at galit na ito. Isipin mo ang pakiramdam ng kalayaan kapag ang mga ito ay nawala, tulad ng pag-alis ng mabigat na bag sa iyong likod. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang para sa iba, kundi higit sa lahat para sa iyong sariling kaluluwa, isang paglalakbay tungo sa mas magaan at mas malinaw na pag-iral. Ang pagbubukas ng puso para sa pagpapatawad ay nagdadala rin ng mas maraming pagkakataon para sa mga bagong simula. Sa sandaling hayaang umalis ang mga lumang sugat, magkakaroon ka ng mas malawak na espasyo para sa positibong enerhiya na magpapasigla sa iyong buhay. Ito ay panahon ng pagtanggap sa mga sorpresa at mga hindi inaasahang biyaya na maaaring dumating sa iyong araw. Hindi palaging malinaw ang landas ng buhay, ngunit kung patuloy kang magiging bukas at masigasig sa pagtuklas, makikita mo na ang mga kaganapan ay tila mga bituing gumagabay sa iyo sa tamang direksyon.
Ang bawat pangyayari ay isang mahalagang bahagi ng iyong kwento, na nagbibigay saysay at kulay sa iyong paglalakbay. Sa mga relasyong iyong pinangangalagaan, maging ito man ay sa pamilya, mga kaibigan, o kapareha, ang mahalagang paalala ngayon ay ang pagpapalalim ng iyong pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan. Ang pakikinig ng buong puso at pag-intindi sa kanilang mga saloobin ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas matibay at mas malalim na ugnayan. Sa panahon na ito, ang pagtanggap sa mga pagkakaiba, pag-unawa sa kanilang mga kahinaan, at pagpapakita ng tunay na malasakit ay siyang magiging susi sa pagkakabuo ng isang matatag at mapayapang samahan. Sa ganitong paraan, ang iyong proteksyon ay nagiging hindi lamang pisikal kundi isang emosyonal at espiritual na kanlungan para sa mga mahal mo sa buhay. Huwag kalimutan na ang iyong intuisyon ay isa sa pinakamahalagang gabay sa araw na ito. Sa halip na magdesisyon lamang base sa lohika, pakinggan ang tinig ng iyong puso at kaluluwa. Ang mga hudyat na darating mula sa iyong loob ay magsisilbing kompas na magdadala sa iyo sa mga lugar kung saan may kaligayahan, pagkatuto, at paglago. May mga pagkakataon na ang mga sagot sa iyong mga tanong ay hindi makikita sa labas kundi sa malalim na pagninilay at pagmumuni-muni. Igalang ang katahimikan sa paligid mo at gamitin ito bilang pagkakataon upang muling tuklasin ang iyong mga pangarap at layunin. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul na langit, isang kulay na sumasagisag sa kapayapaan ng isip, kalinawan ng pag-isip, at bukas na komunikasyon. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay makatutulong upang mas maging maayos ang iyong pag-express ng sarili at mas madali mong maipahayag ang mga tunay mong nararamdaman. Sa mga maswerteng numero, bantayan ang 3, 5, at 11. Ang mga bilang na ito ay nagdadala ng enerhiya ng paglago, balanse, at pagkamalikhain. Kapag nakakita ka ng mga numerong ito sa iyong kapaligiran, ituring ito bilang mga palatandaan mula sa sansinukob na nasa tamang landas ka. Sa araw na ito, ang maswerteng gawain na maaari mong subukan ay ang paglaan ng oras para sa pagtulong sa iba o paglahok sa isang malikhaing proyekto. Ang pagbibigay ng iyong oras at talento, kahit sa maliliit na paraan, ay may malaking epekto hindi lamang sa mga taong natutulungan mo kundi pati na rin sa iyong sariling damdamin ng kasiyahan at kaganapan. Ang pagsusulat ng iyong mga iniisip, pagguhit, o pagtugtog ng instrumento ay magbubukas ng pinto para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Sa ganitong paraan, lalalim ang iyong koneksyon sa iyong espiritualidad at mas mapapalawak mo ang iyong pananaw sa buhay. Bilang pagtatapos sa araw na ito, alalahanin mong ang bawat sandali ay may dalang aral at biyaya. Kahit ano paman ang mga hamon o pagsubok na iyong kinaharap, tandaan na ito ay bahagi lamang ng iyong paglago at paghubog bilang isang mas malakas at mas mabuting tao. Huwag mawawala ng pag-asa kapag may mga mahirap na pangyayari, dahil sa bawat dilim ay may liwanag na naghihintay na matuklasan. Dalhin mo sa iyong puso ang katotohanang ikaw ay mahalaga, ikaw ay sapat, at patuloy kang lumalago sa bawat hakbang na iyong tinatahak.
Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang kapayapaan, pagmamahal, at pag-asa ay maging gabay mo hanggang sa susunod mong pagmulat ng mga mata sa bagong araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.